Magandang gabi, mga bossing. Alright, sasagutin lang natin ang comment ng isang viewers tungkol doon sa ating pinakitang tirada sa larong dama. Okay. Ang opening ay dito sa 115 214. Yan, ganyan. Nag 6-1, 7-2. 116, 116. Sinayang, tinakpan. Sa bookline kasi, dito tinatakpan. Ngayon, yung ginawa ko dito, dito ako nagtakip. <clears throat> Tumira dito ang puti, dito naman. Tumira dito, nag 9-5. Okay, ngayon, pag 6-1 niya, sinubuan, mga bossing. Kain dalawa, kain din ang puti, parehas lang, walang lugi. Titira ngayon ang itim, dito tumira. Okay. Dito naman ang puti, dito naman yung itim. Okay. <clears throat> Ngayon, tumira dito ang puti. Kaya ang ginawa dito ng itim, nag-sacrifice move. Napakalupit na sacrifice move. Kain, lugi ng isa, tapos tumira dito. Okay. Ngayon, nagkaroon dito ng tricks and traps itong black kasi tumira dito ang <clears throat> puti. Yan, nagkaroon ng tricks and traps. Ang ginawa ng itim dito, pinakain. Tapos pinakain ng dalawa. Okay? Yun, kita mo ha. Kitang-kita na, dadama ang itim. O, dama siya ha. Kakain pa itong puti. Ayun, may kain pang apat. Kaya natalo, mga bossing. <clears throat> Okay. Doon na tayo sa comment ni Boss Melvin Aurea. Yan, boss. Yung kanyang comment. Punta tayo doon sa position kung saan ang kanyang comment. <clears throat> Yan. Ngayon, tumira dito ang puti. Balikan lang natin ha. Nag-sacrifice move yung itim. Yan, di kain. Tumira ng 214 itong itim. Ang comment dito ni Boss Melvin, yan. Bakit hindi daw nag 116? O bakit hindi sinayang, hindi siniguro? Kasi mapapansin na walang tira itong black. Yan. Magaling mag-analyze, Boss Melvin. Maganda ang iyong comment. Yan ang mga magagandang comment. Talagang, <clears throat> kumbaga, ano, humble ang comment niya, no? Paano daw kung nag 116, parang walang tira ang itim, matatalo. Yan ang magagandang comment. Kaysa naman sa comment ng iba, yung iba kasi pag nag-comment, ganito. Pwede naman mag, ano, siguruhin na. Napakaano mo naman. Sasabihin ka pa ng masamang salita. Yan ang bad comment. Maganda tong ganitong comment.
Ah, yung ano, good comment, mga ganyan. Paano kung nag siguro o sinayang, parang walang tira ang itim. Yan. <clears throat> Okay, sasagutin natin. <clears throat> Kung mapapansin, mukha nga namang wala talagang tira ang itim, ano? Kasi oh, siniguro. Oh, puro pakain mangyari, pakain. Di ba? Pag dito naman, kain, matatalo talaga ang itim. Pag dito naman, pwedeng dito kumain or dito. Oh, siyempre, malamang dito yung kakain para sure na panalo ang puti. Okay. <clears throat> Ito yung sagot ko sa iyo, Boss Melvin. Pag siguro, merong natatanging tira dito ang itim. Kasi pinag-aralan ko eh. Nireview ko. Yan. Sa unang tingin kasi, wala na. Wala nang pag-asang itim. Oh, kasi puro pakain ang mangyayari. Pero meron pala ditong sekreto, mga bossing. Boss Melvin, ito ang tira oh. Iyon, nakita mo. <clears throat> Nakita nyo mga bossing. Ha? So, dito sa tagpong ito, dalawang ang pagpipilian ng puti kung saan siya kakain. Dito ba? O dito? Yan. Pero kahit saan siya diyang kumain, iisa ang resulta, no? May pagkakaiba lang ng kaunti sa kung saan siya pipili ng kain. For example, pag dito siya kumain mga bossing, yan. Titira ka dito. Yan. Para pagkain niya, kakain ka dalawa, kakain siya, kakain ka. Ayun, nakita niyo position. O, sino ngayon ang naipit? Nabaliktad, no? Puti ang naipit. Okay. So, nakita nyo na. Balik lang natin. Kasi dalawa option ang kain eh. <clears throat> Okay, dito tayo tumira. Pagtira ng puti, dito tayo tumira. O. Dito, pinakita natin kanina. Ay, dito naman siya kumain. Pag dyan naman, syempre, matik, dalawa, kain mo. O. Ayan, oh, mamimili ulit siya ng kain. Dito o dito. Okay. Pag dito, halimbawa dito siya kumain. O, ganun pala yung gagawin mo. Dito ka lang. Pagkain niya dito, kakain ka. O, ganun ulit ang sitwasyon, mga bossing. Okay. Ito yung pagkakaiba naman. Pag dito kumain, halimbawa. Pag dito naman siya kumain, di kakain ka. Kakain yung itim. Kakain siya. Dito ka naman titira. Yan, yun yung konting pagkakaiba. At siguradong <clears throat> may kalalagyan itong puti. Kumpara doon sa isang kain, may baka doon may tabla pa. Okay, yan ang sagot mga bossing, no? Tingnan nyo yung position, no? Sa unang tingin, akala nyo, di ba, nag-sacrifice.
Tapos tumira dito. Siniguro. Yan oh. Sa unang tingin, akala nyo wala nang tirang itim. Ay malalim to eh mga bossing. <clears throat> Nung isang araw ko lang to ano, <clears throat> nakita ang tirang ito. At ito ngayon nakita ko. Sumuot kasi siya dyan, kaya yun, nagkaroon ng mga tricks and traps itong itim. Oh. Akalain mo, oh, sa unang tingin, walang moves. Kasi kung mga bago-baguhan, wala na, eh, talo na. Pero mayroon pala dito, oh, sekreto. Oh. Halimbawa, dito siya, dito ka lang. Pagkain niya, kain ka dalawa, kain siya, oh, yan. O, dyan sa part na yan, pwedeng may tabla. Pero doon sa isang kain, ay doon, maaring matalo siya. Dito, ang tinutukoy ko ay ito. Dito siya kumain. Yan. Yan, yung tinutukoy ko. Dito siya kumain, dito ka. Ay, hindi. Dito siya kumain, kain ka. Pagkain niya, dito ka. Yan, dito. Maaring matalo siya dyan. Pero doon sa kabila, mga bossing, kain siya dito. Yan, may tablahan, no? <clears throat> So, hindi tayo matatalo. Okay, may isa pang comment dyan yung ano eh, viewers. Okay, pakita ulit natin ha. Nag-sacrifice move. Tumira dito. Okay. So, ito, nakita na natin to, ano? Ito, pinakita rin na natin kung anong sagot sa tirang yan. May nag-comment, eh paano kung nag 9-5 lang? Nag 9-5 lang. Oh. <clears throat> Kung mapapansin mo, pag 9-5, parang wala na naman tira itong black. Kasi puro pakain yan, pakain, pakain, malulugi, ano, pakain. Yan, may sagot ulit tayo dyan. Ang tira dyan ay ito pa rin. Papakain mo yan, saka ka magpapakain ulit, dalawa. Kain siya dalawa. Kakain ka ng isa. Ayun oh, kakain pa yung white. O, ilan ang kain mo? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, maaari niyang takpan. Maaari niyang iwas o maaari niyang takpan. Pangit pag tinakpan, di ba? Kasi, oh, malamang iiwas siya, no? Ang gagawin mo naman, oh, dito ka. So, hindi ka matatalo. <clears throat> So, ang naghahabol pa nga ng tabla yung puti kasi apat siya, sa'yo lima. Okay, nakita niyo na mga boss ha, ang diferensya. Oh. Paano kung dyan tumira? O di dito ka.
Oh, pupunta na yun dyan, malamang magpapadama. Lamang ka pa rin. Oh, hindi siya pwedeng tumira dyan kasi aatrasan lang yan. Yan, oh. Oh, aatrasan. Pagpunta niya dyan, pababalikin. Papakain. Dadama. Matatalo pa rin. Oh. Pag tinakpan, papakain lang yun eh. Dito siya, dito naman, dito siya, ilalak. Oh, yan mga bossing, yung sinasabi natin, oh. Dito yung sa opening na 115, yan. Ganyan yun ng ano, sa bookline kasi dito, eh, tiningnan ko lang dito, baka meron ding lalabas na tira. Ay, meron naman. Kasi mali ang atake ng puti. Yan. O yan. Siyempre may magka-comment dyan, bakit hindi ginanon? Yan. Ang tinira ito. Yan, tumira tayo dito. Tumira doon, ito yung malupit na ano. Ito yung malupit na sekreto, sacrifice move. Saan ka man nakakita ng ganun ano, bigla kang nag-sacrifice move tapos tumira ka dito. O, di ba? Napakalalim. <clears throat> Ito yung comment. Ito, pinakita na natin. Ito, pinakita na. Ito, pinakita na. Oh. Ano pa ang comment ng iba? Ito. Yeah, pwede rin yan. Ganun pa rin gagawin mo. Pakain. Pakain dalawa. Pagkain mo, kakain siya. O, ilan ang kain mo? Apat. 1, 2, 3, 4. O. Iiwas, siyempre. Pag iwas, pakain mo. Pak. Kain ka. Ah, wala na. Natatalo mga bossing. Alright, sana nasagot yung mga ano ha. Mga comment ng mga ano, ng mga viewers. Maganda, no. Salamat. Pa-share ang ating video mga bossing. Yun lang po ang inyong maitutulong sa akin. Pa-share na lang po ng mga video. Shout out Boss Melvin. Ayan, nasagot na po ang inyong comment. Alright.